Kahit walang buto o punla, pwedeng dumami ang halaman mo.
Hindi.
Hindi ka man plantita, alam kong kayang-kaya mo to, kaya panoorin mo to hanggang dulo.
It.
Hello mga bishi!
May.
Mayroon nga akong farm na pinuntahan itong nakaraan lang.
Al.
Alam nyo ba nakakaiba din ang kanyang halaman?
Mul.
Multiple rootstock nga din ang tanim niya dito.
Kahit.
Kahit isa nga lang ang puno mo, pwedeng pwede mo itong padamihin sa pamamagitan ng proseso ng marcotting. O sa ibang tawag ay air layering.
O. Nang.
Napakadali nga lang ng ganitong proseso, kaya naman panoorin mo ito hanggang dulo.
Kahit.
Kahit hindi ka nga plantita, ay talaga namang matututo ka.
O.
O eto, ituturo na sa atin. Ang lupa nga daw na ating gagamitin ay may kasamang coco peat. Alam nyo ba yun mga bishi? Kung hindi pa, alamin nyo na lang. Basta coco peat.
Hal.
Haluan din daw siya ng matabang lupa. Kayo na ang bahala, basta coco peat at matabang lupa.
Ha.
Habang ina-prepare nga ni Sir Ed yung coco peat, ang materialis nga na ating gagamitin ay plastic, marketing tape, saka cutting knife.
It. Mark.
Akala ko nga mga bishi, balisong yun, cutting knife daw pala.
Pero.
Pero kung wala naman kayong ganito, pwede naman daw yung ordinaryong kutsilyo basta matalas. Habang ina-prepare nga ni Sir Ed itong lupa, nakatingin lang baga ako. Sabi niya, para daw mas matuto ako, kailangan daw maki, ano ba ako, join.
X.
Experience is the best teacher, ika nga. Kaya naman ako ay nakisali na. Sa pagtimpla nga daw nitong lupa at coco peat, kailangan haluan ng tubig at kapag piniga mo, hindi baga siya yung sobrang basa, yung tama lang. Kapag okay na, pupunta na tayo doon sa halaman na ating imamarkot. At dahil nga cherry makopa ang gusto ko, doon kami nagmarkot mga bishi. Sunod nga na proseso ay mag-cut ng one to two inches na size dito sa may sanga.
Pag.
Pagkatapos, tuklapin ang balat nito. Dahil nga hindi pa ako marunong, si Sir Ed muna ang gumawa.
Do.
Nakatingin lang ako mga bishi. At eto na nga, tinuklap na namin yung balat ng cherry makopa.
I. Ang ika.
Ikatlong proseso nga ay kayudin itong cambium layer.
Ba.
Bakit? Para daw hindi magkaroon ng panibagong balat itong ating tinuklap.
Ganon.
Ganon din para makapag-focus talaga siya ng pag-provide ng ugat. O, di ba bongga mga bishi? Nakakaloka. Ang ikaapat na proseso nga ay ibalot yung plastic at tahiin nitong walis tingting o kahit anong stick.
Ka.
Naloka ako mga bishi. Sabi ko, paano nyo po yan tatahiin? Ganito daw mga bishi, tingnan nyong mabuti.
Tini.
Tusok-tusok nga ni Sir Ed itong stick dito sa may plastic para lang baga siyang nagatahi.
May.
Maya-maya lang, tara! Tahi na ang plastic niya. <laughs> O, di ba bongga? Nakakaloka.
Pa.
Pagkatapos niyan mga bishi, atin ngang tatalian ng straw itong ilalim. Nakalimutan kong sabihin, kailangan din pala natin ng straw na panali. Taliin nga natin ito ng sobrang higpit dito sa ilalim para hindi maburat itong ating plastic.
Kap.
Kapag okay na at alam nyong nakatali na talaga siya at hindi na makakapunta sa iba, charis. <laughs> Ilagay nyo na itong lupa na ating tinimpla kanina.
Ila.
Tinimpla talaga, charis. <laughs> Dikdikin nga natin siya ng mabuti mga bishi.
Dik.
Dapat walang space na maiiwan.
An.
In sobrang dikdik talaga siya. Yung tipong hindi siya makakahinga. Basta.
Kung sa tingin nyo ay dikdik na dikdik siya, kapain nyo ngayon yung tinuklap nyo kanina. Kapag hindi nyo na nga makapat, alam nyo malalim na yung inyong tinuklap kanina, okay na yan mga bishi. Ayus-ayusin nyo na lang yung lupa. Dapat talaga ay pantay na pantay yung pagkaka-scatter. Pagkatapos niyan mga bishi, atin naman ulit ngayong talian itong bandang taas.
Gumamit
Gumamit nga ulit tayo ng straw bilang panali. Dapat mga bishi ay sobrang higpit talaga nung pagkakatali katulad doon sa ginawa natin kanina. Kapag may sumobra ay di putulin.
hin
Hindi pa dyan nagtatapos mga bishi. Para nga mas maging siksik at dikdik na dikdik talaga yung lupa, atin ngang tatalian ito. Sa pagbubuhol nga din ng tali, dapat ay dalawang buhol bago hilahin para hindi talaga siya mag ano baga, magbuka. Para din talaga mas sumiksik baga yung lupa dito sa ating sanga.
pa hin
Hindi pa tayo tapos mga bishi. Kumuha ulit kayo ng stick tapos tusok-tusukin para naman magkaroon siya ng kaunting hangin. At ang pinakahuli ay lalagyan nga natin ito ng date. Dahil nga maarte tayo mga bishi, gusto ko may nakasulat na pangalan, Bishi Ann.
kaya
Kaya naman akin itong sinulatan. After twenty-one days nga ako ay babalik dito para i-check at tignan itong aking ginawa. Para din siguraduhin na talaga baga siya ay bumunga. Ano ba to? Nag-ugat, ganun.
bag
Bago nga ako magtapos mga bishi, paki-follow naman po ang aking bishi na si Sir Ed Magnaye.
hin.
Hindi kayo magsisisi mga bishi dahil talaga namang tayo ay matututo sa mga videong ina-upload niya araw-araw. O, paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Paalam!